Abot kayo, ano? Alcohol, Roy. Lagyan nyo salina niya. Asan yung mga alcohol dyan?
Good afternoon.
Hello. Good afternoon.
three A M in the house, sir.
Good afternoon.
Ako yung sa ano, Alcabji na lagi nagko-comment.
Alcapchi, okay. Ito ka, sir. Sino po mangmaon?
Ito lang si Commander ang priority. Yun na, muna.
Okay, dito kayo. Ano bang kaso natin, mami?
Buong katawan, tsaka lagi malak masakit ang ulo. Ito, manhid ko to.
Sarado nyo?
Hindi ko na siya maano.
Hindi nyo masara na maayos. Ayan, oh, may allowance, oh. Ganun nga.
Masakit.
Hindi, hindi, ito, ito. Ayan, oh. Ba, ganun nyo. Ayan.
Masakit dito.
Hindi yung madiin, no? Ano niya? Ilang buwan na yan, ganyan? Roy, pa yung tissue, Roy?
Ah, taon na pa, isang taon na, August.
Isang taon na, sa August. August ngayon. Anniversary na. Maghanda na kayo.
Ay, <laughs>
Anniversary, maghanda kayo pansit. Pampahaba ng <laughs> manidin.
tsaka ito manhid to, manhid yan. Ito kapapahilot.
Sa tingin nyo, meron ba kayong disgrasya? May disgrasya ba kayo?
Ah, yung nadapa. Ito, naitusok ko to.
Saan tumama? Ah, okay.
Naitukod ko to.
Wala yung mga major na mga kung ano-anong bangga sa mga sasakyan.
Wala, wala. Ito lang, naitukod.
Manhid.
Ayan.
Masakit. Hindi maisara.
Itong tatlo.
Pag ginaganyan ko, may pakiramdam ka?
Meron.
Paano siyang manhid? Ay, yung parang ground-ground na ano.
Manhid, oo. Ayan, masakit yan. Pero yung,
Yung iba kasi wala. Meron kaming na ano niyan, sa Bohol yung pre, no? Wala talaga kahit anong kurot. Nung nakaraan, meron dito, ganun din. Pero, tingnan natin.
Kapanood nga ako niya, Master, parehas ng ganyan yung story.
yan, manhid yan.
Lalo na sa ulo, Master, yung pananakit ng ulo niya.
Vertigo.
Oo.
Nahihilo ba kayo o sumasakit talaga ang ulo nyo? Iba kasi yung hilo sa masakit ang ulo. Pag masakit ang ulo, masakit.
Hilo, hilo. Ayan, maka, may kasama.
Pero pag hilo, hindi siya masakit pero...
Para kang lula.
Oo, oh, ganun, okay. Isang taon na.
Ito, yung may yung buto ko dito masakit yan, yung paggalaw kanina. Yan, yung dito banda. Ay, masakit yan.
Taglag yan. Mm. Mm. Mm.
Okay.
Mm. Mm. Okay, relax lang. Tanggalin niyo muna to.
Mm. Mm.
Mm.
Mm. Ow.
Tunog ah.
Natin ang kapangyarihan. Kiss-kiss nyo. Sige. Rub nyo.
Sa mukha?
Si Sir, nakita ko rin ng personal.
Sige, rub nyo lang. Sige. Rub nyo lang.
I-ano sa mukha?
Hindi, hindi, hindi. Huwag, huwag mo lagay sa mukha. Hindi sa mukha yan. Diyan lang sa kamay.
Sa kamay lang po.
Ganun-ganun nyo lang. Sige, i-rub nyo lang. Para gumana na yung ano natin dyan. Lumuwag na dyan eh. Sige, rub nyo. Unahin natin yung kamay nyo. Pag wala na kasing lakas to, wala na. Hindi, paano ka mapagtrabaho?
Oo nga.
Minsan madalas ko ako ano, pag naghugas ako plato, buti hindi babasagin.
Pag ginagano mo, masakit. Ah, thank you.
Nakailang laglag na ako lagi.
Kaya nga eh. Eh, yan ang ano natin eh. Alam nyo ba, yan ang daily machine natin. Yan ang pinaka mahalaga sa lahat. Pang, panghawak natin sa ano. Isa pa, rub. Mm. Oh, ako na. Yan na. Mm.
Tunog.
Yung manhid niya, yan manhid yan, tatlong yan.
Mawawala rin yan. Bilisan nyo lang. Sige, bilisan nyo. Tignan natin kung mag-aabot na. Kasi kanina gano'n, no. Ayaw mag-abot. Pag kasi nasagad niya, masakit.
Mm, matagal na yan, matagal na yan, master, ganyan siya.
Mm.
Plus yung talaga yung hilo.
Sige, okay. Sige. Mm. <laughs> Ayan. Sige, kabila. Pati yung kabila. Mm.
Ayun.
Mm. Di ba? May kapangyarihan.
Kasi kanina gano'n.
<laughs> Mamaya la, ano pa yan? Oh. Sige, pahinga. Rub nyo, oh, tagilid ka. Para yung mga manhid-manhid ng katawan nyo. Kita nyo ang bilis ng ano? Ang bilis ng result. Meron siya kaagad na ano. Once kasi pagod yung mga kamay nyo, lalo sa mga nanay, nag-aano yan sila, naghuhugas ng mga kung ano-ano, nagliligpit ng mga bagay-bagay, saing, plancha, laba. Bugbog na bugbog ang mga kamay nito mga to.
Ah! Diyan ang masakit ko.
Nandito yung muscle ng ano?
Oo, diyan masakit.
Nandyan ang pondo ng muscle spasm. Normal lang yun sa unang bigay, kabila side.
Dito.
Yung mga kamay nyo, araw-araw lang, balik ka na naman sa lakas, balik. Ngayon pala nakita mo na ng ano, di ba? Kita mo na yung difference. Kanina, ah, ang sakit. Konting kilos lang. Mga, mauubos mo yung mga baso ron sa inyo.
Ah! Mm.
<laughs>
Hindi, nakaka, pag naghugas na raw, master, talagang nabibitawan ng ano, plato eh.
Wala na, hindi niya na madiin eh. Dapa ka.
Yan ang sikreto dyan. Di ba tinuturo ko naman yun?
Oo.
Baba ka kon. Pagka, kumbaga, naramdaman nyo ng una, medyo masakit na yung kamay nyo. Kumbaga, first aid na yun eh. Yun ang yung agad eh. Para hindi na lumala.
Mm.
Kasi pag lumalala, alam natin, palala ng palala, pasakit ng pasakit. Pahina ng pahina.
Mm.
Lambutan mo lang.
Mm.
Yan.
Mm.
Tunog man, oh.
Relax.
Yan, kaliwa mo. Ah.
Relax lang.
Ah.
Tunog.
Relax lang.
Mm.
Mm.
Mm. Ulo ko.
Mabigat yung ulo nyo.
Mas maganda pa rin, master, pag ano, magpa-second kami ng therapy mo.
Mas maganda kasi ito sa kanya, manhid-manhid na siya. Ibig sabihin, marami na naiipit dyan.
Saka matagal, matagal niya nang ano eh, nararamdaman eh.
Marami naiipit na dyan.
Oo.
Atakain yan mamaya. Tapos i-massage. Tapos i-massage natin dito. Pag mabigat na yung ulo nyo, huwag nyo na i-compress. Tanggalin natin to ha.
Okay po.
Kasi pagka meron ng...
Walang, walang ano-ano, tapos habol pa siya ng hininga eh. Mga unang panahon.
Bakit nahirapan din siya sa breathing?
Oo. Kaya gustong gusto ko talaga maipunta dito.
May tinuro pa ako sa inyo, di ba? Angat nyo yung left. Pagka sa breathing ang problema nyo.
Pero yung the best talaga, master, yung madala talaga ng therapy, therapy mo rito eh.
Mm.
Yaya kay mo.
Ouch.
Okay, relax lang ha. Okay, inhale. Exhale. Mm. Diyan ka lang. Para mawala yung hilo mo.
Yan.
Tapos mamaya, mamassage kita sa ulo. Pahinga lang muna. Hayaan mo lang muna sumingaw yung mga hinakar natin dyan. Para dire-diretso na yung ano. Normal lang yan, makakaramdam ka pa sa una ng mga parang mild-mild muscle.
Ako siya nayuyupi ko na ako.
Pero three to four days pataas. Yan mga yan. Sunod na araw, wala na yan.
Kanina hindi ko tuloy.
Tunog man, oh. Tumunog na.
Yan.
Yun ang kailangan talaga dun eh, tumunog eh.
Kita mo, oh, lakas na. Kanina ayaw eh. May allowance.
Sarado.
Ayaw maglapit.
Masakit siya. Oo, masakit siya kanina na. Pero may ito na.
Oh, pwede na kayong manuntok ulit. <laughs> Hindi, joke.
Kulang lang kayo sa mga ano, karate.
Oo, yun na nga eh.
Wala na, hindi na kayo nai-stretching eh.
Therapy, therapy talaga.
Hindi na, hindi kayo nag-i-stretch eh.
Oo.
Kailangan kahit papaano, uh, sa uma-umaga.
Zumba.
Yan. Sumali kayo dyan. May healthy yan.
Zumba, oo. Zumba nga po.
Usong-uso yan dito kahit dito sa amin, kahit kalaban sa court yan. Pero mas mahalaga pag nakikita ko yung mga nanay nagsusumba yung mga uwidad.
Pang Zumba.
Masaya ako eh. Kasi mababawasan yung umiindang ano. Pag pinapawisan kasi yung tao, lalo habang may edad, mas ano yan, mas nagiging healthy.
Mm.
Eh dyan sa amin sa court, no? Puta, ang dami naglalaban zumba dyan.
Oo, gano'n din po.
Mm.
Sumali ka dyan para may bago kang kachismisan.
<laughs> Totoo, <laughs> Marites.
Oo. Wow.
Dami.
Upo. Upo kayo. Mamasage natin yung ulo nyo. Ayos yan. Mga nanay-nanay, sumali kayo ng zumba para ano.
Ang bantayan ko talaga yun eh. Talaga eh.
Yan.
Eto, tanggalin natin yung yun.
Masakit ang ulo. Nam, yung talagang ano.
Yung pagsakit ng ulo, pag madalas pagsakit ng ulo nyo, baka hindi kayo umiinom ng tubig.
Malakas ako sa tubig.
Malakas kayo sa tubig. Okay. Dito naman tayo magtitrace sa ano, vertigo, sa mga compression sa cervical.
Yan.
Papasel therapy mo. Kaya sinikap ko talaga na makakuha ng schedule sa'yo.
Ba talaga? Kakaiba. Magkakaiba kami ng ano, technique. Tandaan nyo, pagka nakakaramdam na kayo ng mga, yan, masakit-sakit sa ulo, huwag na kayo magsombrero, huwag kayo maglagay ng headband, kasi
Mm.
Hindi po.
makukompress pa yung mga ano nyo dyan eh.
Ang gin...
Ayun. Mm. Mm.
Ayan.
Oh.
Tumunog ba? Kanina? Yun ang akin na.
Yun ang kailangan, ma masalansan yung mga buto-buto.
Yun ang kailangan na eh. Talagang, oo.
Yan yung mga ano, mami, tandaan mo mawawala na yung mga ground-ground yan. Kaya lang naman nagkakaroon na, kaya naman nanghihina yung power niyan. Kaya nanghihina yung power niyan. Kasi dito sa cervical, ang tracing talaga niyan, dito. Tignan mo, pati ulo mo masakit. Cervical discompression yan. Tignan mo, gumaganon. Nung sabi mo, hindi mo maabot ng ganon. Lahat yan dito ang tracing yan. Yan mga yan, gumanda na. Oh, sige. Yan. Sige.
Mm.
Tanda mo araw-araw ha. Proud lang. Pagkagising sa umaga, pagdilat mo lang. Ay, sabi ni Master, ganun.
Okay, master.
Oh, ganun. Oh.
Okay.
Kumusta ka naman?
Okay na.
Kanina pinahilot ko sa'yo dyan.
Pag di pa nagiging,
Talagang ano eh.
Oh, di ba?
papalitan natin ng kamay na kabayo eh.
Ayos na. Maganda yung kamay ng pato.
<laughs> Pato naman.
Malapad.
<laughs>
Pagsala, ay pagsala walang da- lalagpas.
Ay, ang nas...
Ano yan? Ginahawa na yan.
Kanina yung, pag, yung paglakad pa lang dyan.
Sige, lakad kayo ngayon. Tignan mo kung tinamaan na natin lahat. Sinelas kayo ba?
Ala, nawala yung ano, bigat ng kat...
Ano? Gaan?
Ang gaan.
Sabi sa'yo eh.
Ang gaan.
Yung...
O makakapagsumba kayo, try nyo magsusumba kunyari.
Kasi kanina sabi ko, <laughs> ang gaan.
<laughs>
Okay, thank you, thank you.
Oh, welcome po. Huwag na kayo maliligo today, ha?
Ah, okay, the best. The best
Bukas na.
Ay, paano pa?
talaga, master ga. Ma yeah, bukra inshallah.
Bukra, inshallah.